Magandang araw mga kapatid at mga kaibigan. Maligayang pagdating sa ating channel. Alam kong medyo nakakagulat at nakakapanibago ang ating pag-uusapan ngayon, pero maniwala kayo, isa itong mensaheng magpapalakas sa ating pananampalataya. Basahin natin ang isang talata mula sa Lucas two forty-nine fifty-three. Sabi ni Jesus, "Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kundi pagkakabahabahagi." Medyo matindi, di ba? Pero huwag tayong matakot sa salitang pagkakabahabahagi dito. Hindi ito nangangahulugang kaguluhan. Sa halip, nais ipaliwanag ni Jesus na ang kanyang pagdating ay magdudulot ng isang uri ng paghihiwalay. Paghihiwalay ng tama sa mali, ng banal sa makamundo, at ng mga may apoy ng pananampalataya sa mga malamig ang puso. Unang-una, pag-usapan natin ang paghihiwalay sa pagitan ng mabuti at masama. Madalas, ang pagsunod kay Kristo ay hindi madali. Kapag pinili nating sundin ang katotohanan at kabutihan, madalas itong nagdudulot ng pagtutol mula sa mga gumagawa ng mali. Isipin si Propeta Jeremias na pinahirapan dahil sa katotohanang dala ng Diyos. Mas madali ang manahimik at hayaan na lang ang lahat, hindi ba? Pero hindi yan ang gusto ng Panginoon sa atin. Tinawag tayo ni Jesus upang magdala ng apoy ng katuwiran kahit na ito ay magdulot ng alitan. Tandaan, iba ang nakikisama sa masama para maging bahagi nito, kaysa nakikisama bilang kapwa na may dalang pag-asa at katotohanan. Mahalaga na tayo'y manindigan sa kung ano ang tama. Pangalawa, mayroon ding pagkakabahabahagi sa pagitan ng banal at ng makamundo. Sabi sa Hebreo twelve one, iwaksi natin ang lahat ng kasalanan at magpatuloy sa takbuhin ng pananampalataya. Tayo ay nasa isang espiritual na digmaan, mga kapatid. Nasa kampo tayo ni Kristo at laban sa kampo ng mundo. Hindi natin kailangan ikompromiso ang ating pananampalataya para lang magustuhan ng tao o maging in sa lipunan. Ang mali ay mali kahit na lahat ay ginagawa ito. At ang tama ay tama kahit ikaw lang ang gumagawa. Hindi tayo dapat matakot na tumayo ng mag-isa sa pananampalataya dahil kasama natin ang Diyos. Ang laban ay nagsimula na, pero ang tagumpay ay atin kay Jesus. Pangatlo, at ito ang pinakamahalaga, may pagkakabahabahagi sa pagitan ng mga may apoy at mga malamig ang puso. Hindi sumusunog para sirain ang apoy ni Kristo, kundi nagpapadalisay at nagbabago. Tulad ng ginto na dumadaan sa apoy para maging purong-puro, o ang harina na nagiging masarap na tinapay, o ang putik na nagiging magandang palayok.
Ang apoy ng Diyos ay naglilinis ng kasalanan at binabago tayo ayon sa kanyang kalooban. Alam nyo, parang may isang kwento ako narinig tungkol sa isang lalaki sa tren. Maraming nakakapit sa iba't ibang mahihinang sandigan sa mga tubes na hindi naman gaanong matatag, pero tanging si Jesus lang ang matatag na sandigan natin sa buhay na ito. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan at pagkakabahabahagi, siya ang ating katiyakan. Psalm forty seventeen reminds us, mahina man ako, ngunit sa isip mo'y di mo ako kinakatkat. Hindi tayo kalilimutan ng Diyos. Kaya ang hamon sa atin ngayon, huwag tayong matakot sa pagkakabahabahagi kung ito ay para sa katotohanan at kabanalan. Manindigan tayo para kay Kristo kahit hindi tayo maintindihan ng iba. Ang tunay na kapayapaan ay bunga ng katotohanan at kabanalan, hindi ng kompromiso. Hindi natin kayang magbigay ng inspirasyon sa iba kung tayo mismo ay hindi nagniningas sa apoy ng pananampalataya. Kaya maging nagniningas tayo. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Kung nagustuhan nyo ang mensaheng ito at nakakuha kayo ng inspirasyon, pakilike naman ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakapukaw damdaming mensahe. God bless you all.